Isang kalabaw na may hilang kariton na may nakataling tatlo pang kalabaw ang ayaw sumunod sa tradisyon at tila nahibang na. Habang lalong pinipigilan, lalo naman itong nagwawala. At sa isang iglap, ang piyesta'y naging paghuhuramentado ng isang barakong kalabaw. Sa mahigit isang kilometrong itinakbo ng kalabaw, napatigil sandali bago itinuloy ang pag-aamok nito.
Iwas, iwas yung sibas, ha? Huwag mo palisan, huwag mo palisan, lalo magagalit. Anong nangyari dito? Nagwala yung isang kalabaw. Kinaladkad pati yung amo.